May malalamang sikreto ang taong bayan. Handa na ba kayo sa malaking pasabog ng video na ito? Dahil ngayon ay mapapakinggan ninyo mismo sa akin ang mga na-decode nating sikreto. Kaya ngayon mga kababayan, maraming malalaman ang sambayanang Pilipino. Bigla hong sumulpot ang tambalang Imee Sara. Parang Imee Sara buisit. <laughs> Yay! Ano ba naman yan? Delikado. Nagkakaalaman na ng mga majority sa Senado. Kaya pala ayaw ipa-impeach kasi may nagmamaneho. Driver, mga kapatid, at malalaman natin yan ngayon dito. Isang kontrabida at isang mangga ang kwento ng gustong maging presidente at magbise presidente. Panoorin nyo muna ang video na ito.
Nilinaw ng Malacanang na walang kinalaman si Pangulong Bongbong Marcos sa naging kasunduan umano nina Vice President Sara Duterte at kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos sa pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte mula po sa The Hague.
Pag-usapan natin yan ha, malinaw yan.
Binanggit ng bise ang kasunduan sa isang pagtitipon kung saan pinalutang naman ni Senador Robin Padilla ang Sara-Imee tandem sa 2028.
Nako!
Nakatutok si Ivan Mayrina.
Nako po mga kababayan ko, yan ang malalaman natin ngayon, mga kapatid. Ang tambalang Imee at Sara Duterte, mga kababayan. Matindi po ito. Pero unahin natin ibalita na walang kinalaman si BBM sa pagpapauwing pabalik kay dating Pangulong Duterte.
Dahil ang kapatid mo ang nagpadala sa kanya sa Hague.
Oy, sinungaling na naman! Naniniwala ba kayo, mga kababayan? Naniniwala ba kayo sa sinasabi ni Buday? Buday! Yan ka na naman, nagsisinungaling ka. Naku po, sinungaling talaga. Sinisi na naman si Marcos. Sinisi na naman si BBM. Sinisi na naman yung Pangulo ng Pilipinas para lamang maidawit ang pangalan ni Imee.
Pinaasa nyo na naman ang taong bayan. Sinungaling. Tuloy.
Ikaw ang magbabalik sa kanya sa Pilipinas.
Oh, di ba? Pagkapasok, ang ganda ng entrada. Dahil yung kapatid mo ang nagpakulong o nagpahuli sa ICC kay Pangulong Duterte, kaya ikaw ang magbabalik sa Pilipinas. Tinanim na naman, nag-brain, nag ano na naman si Buday. Mga kababayan ko, nag-mind conditioning na naman si Buday na si Imee Marcos ang magbabalik kay dating Pangulong Duterte sa Netherlands. Mula sa Netherlands. Nako, mga kababayan ko. Isa na naman itong mind conditioning sa mga Pilipino. Kaya humanda kayo, mag-isip-isip kayo mga kapatid.
Usap-usapan ngayon ang pahayag na yan kahapon ni Vice President Sara Duterte na tila hostage daw niya ngayon si Senadora Imee Marcos.
Nako, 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 gagamitin. Nako, mga loyalista, <laughs> Diyos ko po. 13 million tayo, mga kababayan, mag-isip kayo.
Hanggat hindi nito napapauwi ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa The Hague sa Netherlands.
Nako, nako. And tanong dito, may kasalanan ba si Pangulong Bongbong Marcos? Buday. Number one, wala. Mga kapatid, sino ba nagpakulong kay dating Pangulong Duterte, kay PRRD, mga kababayan? Bakit hindi sinasama ni Sara Duterte si Trillanes? Eh si Trillanes ang nagpakulong kay dating Pangulong Duterte at ang Magdalo. Oh, bakit hindi sabihin ni Sara Duterte dito na hostage niya si Trillanes dahil si Trillanes ang nagpakulong? Kasi way back 2018, mga kababayan ko, the former Senator Sonny Trillanes filed an criminal cases kay dating Pangulong Duterte sa ICC, sa International Criminal Court, di ba mga kababayan ko? So ano yung sinasabi dito ni Buday na si Imee ang magbabalik, mga kababayan? Dahil kung sakaling may magbabalik, mga kababayan ko, kay dating Pangulong Duterte, walang iba kundi si Sonny Trillanes lang yon. Mga kababayan ko, takot na takot eh. Tuloy.
Ang palasyo, hindi na raw nagulat kung may ganitong usapan ng dalawa.
Nako, delikado mga kababayan. Tuloy.
Ang Pangulo ay hindi at walang partisipasyon sa kanila naging kasunduan.
Correct!
It is the President is not a privy to the contract or agreement between a user and a person willing to be used.
Nako, a person willing to be used, mga kababayan.
Hindi walang kinalaman ng Pangulo sa kontratang kanilang pinasukan, yung isang tao na manggagamit at isang taong willing magpagamit.
Isang taong manggagamit at willing magpagamit. Eto na. Pasok na natin to. Alam nyo, minsan ko nang sinabi sa inyo to na si Senator Imee gustong maging Senate President. Yes. Gusto niyang maging Senate President. Bigyan natin ng kulay to. Kasi hindi naman pwede itanggi sa akin yan. Ang nagsabi sa akin yan, si Daryl. Yes, si Darryl Yap, si Direk. Nabanggit sa akin ni Direk noon, mga kababayan ko, na si Imee gustong maging Senate President. Nagtataka lang ako, bakit gusto niyang agawin yung, ba't gusto niya mag-Senate President at nakaupo noon si dating Senate President, sino ba to? Si ano pangalan dating Senate President? Basta yun na yun. Yung maputi ang buhok. Si Zubiri. Mga kababayan ko, bakit gusto niya makuha yung pwesto ni Zubiri? Eto na. Nabanggit ko sa inyo yan nun. Nagtaka ako. Kung sakali pala nakuha ni Imee Marcos yung Senate Presidency, mga kababayan, matik, mga kapatid, sureball, mga kababayan ko, sureball to. Ipapa-impeach nito si Sara Duterte. Now I understand kung bakit galit na galit sa kanya yung mga ibang DDS. Ngayon naunawaan ko na kung bakit galit na galit. Kasi kung sakaling naupo to si Imee bilang Senate President, mga kababayan ko, matik, pai-impeach niya yan para umangat sa pwesto. Who is the next Vice President? The Senate President. So dalawa na silang magkapatid ngayon ang nakaupo. Kaso nga lang, si Chiz Escudero ang naupo. Hindi natuloy, mga kapatid. Oh. Ngayon ko lang napagtantutan to. Maaari rin palang i-betray ni Senator Imee Marcos si Sara Duterte sa mga susunod na buwan, susunod na taon, susunod na ilang oras at minuto. Kaya palang gawin ni Senator Imee yon.
I'm not afraid if Senator Imee Marcos is run for Vice President. Kasi nasabi rin sa akin ito ni Direk nung panahon na close kami na sinabihan si Imee ng tatay nila na si Apo na, "Imee, si Bongbong lang ang magpe-presidente sa inyo. Kung gusto niyo tumakbo sa mas mataas na posisyon, hanggang vice-presidente lang kayo." So tutuparin ni Manang Imee ngayon yun. Ang pagiging vice-presidente. Mga kababayan, tutuparin niya pala yung pagiging vice. Ito.
Sinusubukan namin makuha ang panig ng Vice Presidente at Senadora Marcos. Bukod dyan, pinag-uusapan din ngayon
Ito pa mga kababayan ko. Ito yung confirmation eh. Oh.
ang pagpapalutang ni Senador Robin
Tignan nyo mga kababayan ko. There is a reaction dito. Panoorin nyo itong reaction na to ah. Panoorin nyo yung reaction na to ni Imee Marcos.
Padilla ng Sara Imee Tandem sa 2028 presidential elections.
Ito, panoorin nyo ito yung reaction ah. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo yung reaction ah.
Magkakasama sina Padilla, Duterte at Marcos sa pagtitipon ng mga OFW sa Araw ng Kalayaan sa Kuala Lumpur sa Malaysia.
Tignan nyo mabuti.
Sina Padilla at Marcos ay parehong senator judge sa impeachment trial ni Duterte.
Dito
Tingnan nyo mabuti to mga kababayan ha.
sa Malaysia, nakikita natin ang dalawang babae
Ulul!
na magbubuklod sa Pilipinas.
Ano daw? Tingnan nyo yung reaction ni Senator Imee. Tingnan niyo siya. Sabi niya, parang ano, no? Ay, ano ba sinasabi ni Robin?
Andyan si Inday Sara Duterte
Tingnan niyo pa yung sunod na reaction niya.
at si Imee Marcos.
Tingnan niyo, taas ng kamay si Senator Imee. Taas ng kamay. Tingnan niyo, tingnan niyo, ha. Tingnan niyo, ha. Nung sinabi, ha. Confirm to na tatakbo talaga to. Tingnan niyo. Oh, di ba? With matching, matching, with matching, nagmatching. Ha. Tingnan niyo mabuti. Tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo. Tingnan niyo. Oh, ayan, oh. Nanalangin pa si Manang. Mga kababayan. Klarong-klaro. Oh, ayan, klaro yan ha. Kitang-kita nyo ha. Tuloy. Sige.
Yan ang totoong reconciliation.
Ano daw? Alam ba ni Robin yung reconciliation? Uy! Ano? Spell mo nga reconciliation, Senator.
Buti alam ni Senator Robin reconciliation. <laughs> Tuloy.
Si Robin Padilla, sa 2028, campaign manager ako ni Inday Sara Duterte at ni Imee Marcos.
Ha? Talo na kayo! Yari kayo dyan, manang! Yari na! <laughs> Yari na! Yari kayo dito, Manang Imee! Uy, Buday! Buday! Kinuha yung campaign manager yan si Robin. Kakanta lang yan buong campaign ng Wonderful Tonight. Tandaan niya yan. Yari kayo dyan. Kakanta, talo na kayo kagad. <laughs> Talo na kayo. Kakantahan lang yan ni Binoy pag kumanta kayo. The late in the evening. <laughs> And so much words. Ayun si Imee. <laughs> At si Buday campaign ko. <laughs> Utay! Ano campaign manager? Anong gagawin yan? Diyos ko! Kakanta lang yan ng Wonderful Tonight eh. <laughs> Sobrang aga ng inyong pangarap. Diyos ko po. Campaign manager pa gusto mo. Pag English nga lang, di magawa ng maayos yun. Yung I move your honor, gusto pa Tagalogin, igalaw mo your honor, tapos magka-campaign manager ka pa. Hoy, pakilike yung live stream natin ha. Natawa ako dito. <laughs> The late in the evening. It's so much work. <laughs> Ayun si Imee. <laughs> Ginagamit si Inday. Senator Imee. Do I feel alright? Sarah, yes, you are wonderful tonight. <laughs> Ayoko na. Ayoko na. Nabunot. Ayoko na nga. Tawa ako ng tawa dito eh. Diyos ko na. <laughs> Wonderful tonight. Yari ka, Sen. <laughs> Diyos ko. Ano ba naman yan?
Nang tanungin si VP Sara tungkol dito pagkatapos ng pagtitipon, sabi niya,
Nagulat din ako sa Sara Imee ni
Pwede nga! Huwag nga ako! Huwag nga ako, Inday! Nako! Ito naman si Buday, oh. Nagulat ako sa sinabi na Sara Imee. What? Keme! Huwag kami!
Senator Robin at nung umakyat sa stage si Senator Imee at tinanong siya ni Robin, "Uy, ano ba yan?"
Weh! Huwag nga kami! Alam mo, bubudo, ginawa nyo na sa amin noong 2022 yun. Hindi ako tatakbo, hindi ako tatakbo. Nag-file na ako ng pagka-mayor. Putya, mamukat-mukat mo, nagmamadaling mag-file sa Comelec ng Vice President. Papakipot pa. Eme, wag ako, Vice! Tuloy.
Tapos sabi ni Senator Robin, "Oh, basta umuo ka na lang."
<laughs> Si Robin maggaganon? Na hindi alam magsasalita. Alam mo, mali lang kayo ng kinuwang campaign manager eh. Kasi si Robin, kahit ano sasabihin nun, di ba? Hindi ako abogado. Ex-convict ako. <laughs> Tama ba naman yun? <laughs> Nga kami, Buday.
So, hindi ko alam kung anong nasa isip ni Senator Robin.
<laughs> Komedyante talaga to si Inday, no, mga kababayan ko. Di daw niya alam kung ano takbo ng isip ni Senator Robin. Pwede ba yun?
sinusubukan pa namin kunin ang panig ni Senadora Marcos ukol dito. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok.
Oh, magaling magbalita ABN GMA ngayon. Ah. Ang galing ha. Ivan Mayrina ha. Maniniwala ba kayo dun? Kasi way back 2022, ang sabi ni Inday, di ako tatakbo ng pagka presidente, vice president kasi magme-mayor ako ng Davao. Sabi niya ganon. O, di ba?
Mga kababayan ko, sabi niya ganon, magme-mayor ako ng Davao. Oh, mamaya-maya mga kababayan ko, pinalabas nila na si Imee Marcos at si ano, yung pala pakana ni Sara Duterte yun na ano, takamin ng takamin ng takamin yung taong bayan. Na kinakapa niya na, Sara, tumakbo ka na. Gusto nila yung ganun eh. Yung takbo na, takbo na, run Sara, run. Ganun, yun ang gusto nilang mangyari. Ngayon mga kababayan ko, papuputokin nila ngayon, Marcos, Marcos Duterte, Marcos Duterte ulit, ganyan, ganyan, whatsoever mga kababayan. Ito na naman sila. Diyos ko po. Ayan na naman, pinapakarahan nyo na naman yung taong bayan. Maaga pa. Sobrang aga pa. Alam nyo, sa totoo lang, mali talaga kayo ng kinuwang campaign manager. Bakit si paring Robin? Si paring Robin, madaldal yan. O, nabuking kayo tuloy ngayon, walang preno. Tapos ang dahilan nyo, hindi nyo alam kung ano sinabi ni Robin. Alam mo naman si paring Robin, pag na-overwhelm sa tuwa yan, mga kababayan ko, mababanggit niyan lahat. O, di ba anong nangyari? Nabanggit ngayon ni paring Robin lahat. Ay, sorry. Ayan, nabanggit ngayon ni paring Robin lahat, mga kababayan ko, di ba? Oh, nabanggit niya ngayon, no? Nabanggit niya ngayon, no, di-deny niyo naman, i-deny niyo na lang kagad, Inday, oh, di ba? Ganyan ang galawan. Diyos ko, palong-palo, mga kababayan. <laughs> Wonderful tonight lang ang <laughs> gagawin talaga niyan. <laughs> Okay, wag mo kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe, ha.